Hi everyone! So ito yung ating uniform skirt ng aking anak na bunso. At nakita naman natin kung gaano kalaki sa waistline. Ang advantage ng isang manahing nanay <laughs> ay pwede niya i-repair. Oh, katulad niyan. So, naisip ko, saka kasi yung tela niya kasi medyo parang matigas kapag kasuot. Para maging mas maganda ang dating niya, ay mag-a-add tayo ng pleats at makuha natin yung tamang waistline sa kanya. O para mag-fit sa waistline niya, no? Kasi kung magbabawas tayo, para mas magamit niya pa iyan hanggang grade 3, diba? So yung haba, okay naman, diba? Okay na yung haba. Ito na lang ang ating magiging i-repair natin sa waistline. Saka mag-a-add tayo ng pleats para mas maging maganda ang dating ng o baksak ng skirt. O, abangan nyo. Stay tuned, everyone. Bye! And hi everyone! Good morning! Ito yung before ng ating uniform. Yung kanyang blouse ay masyado pang mahaba para sa kanya dahil hindi naman ganun katangkaran ng ating baby. <laughs> Tapos, hindi naman siya masyado ring mataba, no? Tamang bata lang. Yan. Tapos, ibubuka natin yung kanyang braso. Yan. Sa body, okay naman. Pwede na sa kanya, pati yung leeg. Yan yun. Ang number ng kanyang blouse ay number 10. So, aabot pa yan hanggang grade 1, 2, 3. Depende pa rin sa bata kung mas malaki siya pag naging grade 2 o grade 3. Yan. Ito naman ang itsura ng skirt. Number 26. Yung haba ng palda ay tama lang sa kanyang tuhod para mas magamit pa hanggang grade 3 ang skirt. Dahil slim lang ang ating o petit lang ang ating bunso. 26 ang bewang, masyado siyang malaki para sa kanya o maluwag. Ayan, ganyan siya para lang maipit sa kanya ang number 26. Ito po ang kanyang before maayos ang kanyang uniform.
Ito na po ang ating after ma-repair ang ating uniform. Ano ang pinagbago dyan sa up before ng ating uniform? Yung blouse, dahil mahaba pa sa kanya, ang ginawa ko ay itinaas ko ng 1 inch dito sa pinakapaha. So dahil nasagasaan yung pinakabotones, hanggang dito, medyo naglagay lang ako ng automatic. Tapos kinabit ko lang sa ibabaw yung isang botones para nandyan pa rin siya. At yan na yun, hanggang sa likod. At sa skirt naman, nag-add tayo ng pleats dahil ang tela niya ay medyo may katigasan tignan. Kaya kapag isa o dalawa lang na pleats, parang matigas tignan o pilipit siyang tignan, di ba? Yung before natin. So dahil mahaba o malaki ang waistline, para maging mas mabuhay ang ganda ng skirt, nag-add tayo ng pleats. Siguro mga 1, 2, 3, 4, 5 o 6. Yan. 6 ang ating pleats. Harap at likod po yan. At ang, ayan, sa gilid, hindi ko po sinagad ang zipper hanggang dito. Kasi para kung medyo parang maluwag pa rin sa kanya ng konti, pwede lang i-adjust ang pinaka kawit. Yan. Dalawang kawit dyan sa ibabaw. Yan. So, yan lang. Dahil medyo mas maluwag pa rin ng konti, konting-konti na lang naman. Ano, yan. Kaya mas nag-adjust pa ako sa may kawit. At least, madali na siyang, ayan, isuot. Well done! Thank you for watching!